Na lang po ulit.
Okinawa na to eh.
Oo, Okinawa na yan eh.
Hindi kaya nga eh.
Matcha na para maiba.
Yan na lang ulit orderin nyo para hindi ako mahirapan
Ay, oo.
Matcha para maiba.
magawa kasi kung gusto nyo kayo mag-decide sa iba kayo bumili, gusto ko, kung ano yung orderin nyo, ako magde-decide.
Ayoko.
Okinawa, gusto mo, di ba? Napapanaginipan mo yan yung orderin mo.
Oo, ayun na nga yung Okinawa.
Kung ikaw magde-decide para sa sarili mo, puking ina mo ka.
Bakit naman?
Parang gago no rito.
Diba?
Sarap na ito ah. Try ko nga yung iba. Sama mo ako, Dre. Tara, bibili akong kape.
Yung pinakamalaki na po sa buong mundo, tag 49.
Yung tag 49.
98,000 lang po. I receive 100,000.
98,000. Laki niya na. Pabili po.
Ito po yung sukli niyo po. Yes po sir, good afternoon po.
Pabili po. Ano po?
Ano po yan?
Order po sana ako kasi sarap na ito eh.
Ano po yan?
Pabili po ako ng matcha.
Yung matcha?
Apo.
Yung parang lasang damo?
Hindi po lasang damo yun.
Favorite mo ba yon?
Ay, hindi. Titikman ko pa nga lang po eh ngayon, di ba?
Kung favorite mo yung puking ina mo. Kasi ayoko kasi ng matcha.
Bakit naman po?
Sa akin ah, hindi ko naman inaano kasi iba-iba yung panlasa natin. Sa akin ayoko ng matcha. Kung gusto mo ng matcha, sa iba ka bumili, please.
Ano ka?
Hindi eh, may bebenta kayo ditong matcha eh, no?
Not available nga. Pero sa iba masarap yan ah.
Hindi nga, wala naman nakalagay.
Sa iba masarap yan.
Ano yan, pag uminom ka ng matcha, tapos nang sa damit magkakaroon ng matcha?
Baroy.
Pero yun ah.
I-try nyo na lang po yung ano, yung Okinawa.
Yung ano po? Okinawa? Okinawa. Sige po, yung matcha na lang po ulit.
Okinawa na nga, Okinawa na to eh.
Oo, Okinawa na yan eh.
Hindi kaya nga eh.
Matcha na para maiba.
Yan na lang ulit orderin nyo para hindi ako mahirapan
Ay, oo.
Matcha para maiba.
magawa kasi
Matcha.
hindi nga eh. Nagawa na, meron na ako stock niyan eh. Parang kukunin nyo na lang.
Tangina, gumawa ka ulit.
Ay, oo.
Ano ba gusto mo?
Matcha nga eh. Matcha gusto ko yun. Tig 49.
Tag 49. Asan ba yung matcha natin?
Matcha.
Ah, walang matcha.
Ano ba to? Ba't walang nakalagay dito not available? Dat meron yan eh. Nakalagay dyan eh.
Design yan, design.
Design lang. Pangit naman.
Mag-ano ka na lang, magkape ka na lang, magpanggap ka na sa patay.
Ano bang bestseller dito?
Kape?
Nakape?
Bestseller.
Lahat yan.
O matcha.
Lahat to? Matcha.
Walang matcha eh, di ba?
Sabi mo lahat yan.
Ano?
Sabi mo lahat yan. Eh di kasama yung matcha.
Lahat, hindi lang matcha.
Ayaw mo pala nun. O sige, ano na lang.
Kasi ayoko kasi ng matcha. Gusto ko, kung ayoko mapatikim sa inyo. Pero sa iba gusto yan.
O sige, ano na lang dito lang sa fruit series. May mango kayo. Mango na lang, mango.
Mango. Meron tayo mango, be?
Mango.
Meron daw, pero wag yun.
Bakit eh?
Kasi stock yun para may event kasi bukas yun yung ipapaano ko.
Ikaw nagde-decide ng bibili namin ah.
Meron kaming event, meron kaming show. Ha?
Ikaw nagde-decide ng bibili namin.
Eh bakit? Dito kayo bumibili.
Customer nga kami.
Kung gusto nyo kayo mag-decide, sa iba kayo bumili. Gusto ko, kung ano yung order niyo, ako magde-decide.
Ayoko.
Okinawa, gusto mo, di ba? Napapanaginipan mo yan yung orderin mo.
Oh, ayun na nga yung Okinawa oh.
Ito. Passion fruit, meron ba kayo dito?
Meron kami passion fruit, lahat yan meron kami.
Passion fruit, passion fruit.
Oh, yun ang passion fruit na lang.
Passion fruit na lang, oh, sige.
Passion fruit ba meron? Anong flavor?
Passion fruit nga.
Passion fruit.
Fruit series yun eh. Ito, fruit series, passion fruit.
Passion fruit gusto mo?
Ah.
Ilan?
Ah, dalawa, tig isa kami.
Dalawa to sa kami.
Yung tig 49.
Gaano kalaking size? Yung pinakamalaki na?
Ano, grande lang, grande.
Yung pinakamalaki na?
Oo.
Wala kaming pinakamalaki.
Sige, yun na lang kung meron dyan, yun na lang.
Nagtanong ka pa.
Yung maliit?
Oo.
Wala na kaming cups eh.
Nagbenta pa kayo, wala na pala yung
Hindi, yung iba, wag lang yun kasi medyo nahihirapan ako gawin yun.
Oh, sige, iba na lang. Blueberry.
Blueberry cheesecake?
Oh.
Tingnan mo, blueberry ba yun?
Blueberry. Blueberry.
Ilan?
Blueberry.
Blueberry lang.
Dalawa din. Dalawa
Dalawa lang.
Hindi.
na lang.
Kung bibili, ilan kayo sa family niyo sa bahay?
Ano?
Pito?
Ah,
Sa kanila, siguro 10.
sa akin, 10.
10.
Sa akin, 25.
Bali, 25 pieces.
Ah, 35. Mga ganun.
Ah, bali, 35 pieces gagawin ko.
Ba't ang dami? Dalawa lang tayo ah.
Hindi, dalawa lang.
Hindi, kung bibili ka kasi dito, kung ilan yung family mo sa inyo, doon, ganun gagawin ko.
Ano yun? Set?
Set kami dito. Kasi kung, di ba, kayo sa family, 35 kayo, di 35 gagawin ko.
Ano yung,
Hindi ako, bultuhan ako.
ano yung bultuan?
Bultuhan.
Wholesale kami dito. Gagawin ko talaga siya.
Pangit.
Kung gusto nyo.
Ayoko nun.
Oo.
Pangit naman nun.
Di ba?
Magsarado na nga kayo.
Kung ikaw magdi-decide para sa sarili mo, puking ina mo ka.
Pangit naman.
Parang gago no rito.
Di ba?
Tara.
Sira ulo.
Sige, hayaan mo yan. Wait lang, wait lang, wait lang. Oy, wait lang. Hindi pa nga ako tapos eh. Eh, sasabihin pa ako sa'yo. Magpapasko na o gusto mo kumita na nasa bahay ka lang. Hindi to pwede sa mga bata ha. Kung bata ka, i-scroll mo na to. Sa mga may hilig sa games dyan, tapos mga madidiskarte, nasa comment section ko yung link, pumaldo ka doon. At kung gusto mo maging master agent ko, i-PM mo lang ako sa page. Nasa comment section yung link. Let's go, palduan na to. Merry Christmas, nice!